Dagdag singil sa kuryente, ipapatupad ngayong Pebrero. Narito ang NEWSCOOP ni Judith Estrada Larino.
Magpapatupad ng dagdag singil sa kuryente ang Manila Electric Company o Meralco ngayong buwan. Batay sa abiso ng Meralco, fifty-seven centavos kada kilowatt hour ang karagdagang singil buwan ng pagsirit ng generation charge, taxes, system loss at feed sa tariff allowance. Dahil dito, asahan ang overall rate na eleven pesos and ninety-one centavos per kilowatt hour. Katumbas naman ito ng one hundred fifteen pesos sa dagdag singil para sa residential customers na kumukonsumo ng two hundred kilowatt hour, habang two hundred eighty-seven pesos naman para sa mga kumukonsumo ng five hundred kilowatt hour. Ilan sa mga tipid tips: ugaliing bunutin sa saksakan ng appliances na hindi ginagamit, gumamit ng mga L E D na bombilya, bantayan ang konsumo gaya ng Meralco mobile app at iba pa. Kaugnay nito, nanawagan rin ng Meralco sa mga kumpanyang sineserbisyuhan na makiisa sa Interruptible Load Program ng pamahalaan upang makatulong din na matiyak ang sapat na supply ng kuryente sa nalalapit na panahon ng tag-init. Yan ang aking NEWSCOOP. Ako, si Judith Estrada Larino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.